Yan, good morning, good afternoon. Team Kabady. <clears throat> Ayan, shout out sa inyo lahat dyan. <clears throat> Team Kaagapay. Team L T C Support. Dito tayo sa ating ginagawang bahay. Nalatag na tayo ng biga. Lagyan natin ng slab. Ito lang muna ang pail ang gagawin. Ito may mga bakal na tayo.
Hintayin natin.
Ito hindi pa tapos. Ayan, tatapusin pa ito mga ngayon. <clears throat> Ito kalapit na ito na ginawa kong bahay dati dito. Ito yung ginawa kong bahay dito sa kabila. Ayan. <clears throat> Hindi pa rin na-finish at medyo kinapos ng budget. Ito.
Nakaya mo na.
Ito naman natin ginagawa.
Nakaya mo. Magpasalamat.
Maliit lang ito. <clears throat> Pero okay na rin, at least may gawa. Kontra sa wala. Yan, uh, dugtungan na namin kasi may dating bahay niya sa ilalim, bungalow. <clears throat> Dinugtungan na lang natin ng asintada at medyo mababa ang kanilang asintada na una. Ayan. Pinatungan natin ng tatlong hollow block pa. Tapos saka natin islaban para abang na rin niya sa second floor. Ayan. Ayan, shout out sa atin mga kaibigan sa Y T. <clears throat> Eh, Chief Dom, Team Kaagapay, Sisdit ng <clears throat> Team Kulits, Mami, Ma'am Eric Santos ng Team Kasangga Foundation, Pro Ice at Edo G, <clears throat> Ating Mayor, Jamsidji Marchi, sa ating <clears throat> Team Kapamilya, Jamsidji. At sa ating mga supporter na Team L T C Support, salamat salamat sa palaging pag-support sa aking channel. Yan, shout out sa atin dyan, Ma'am L T C, Tens, Belin, Raquel, Linlin, Rizami, Borns, <clears throat> Judith, Raquel, si Ina, at sa mga hindi ko nabanggit, shout out sa inyong lahat. Ayan, maraming maraming salamat sa palagi niyo pag-support sa atin mga live na walang kabuhay-buhay. <laughs> Ayan, salamat, salamat. <clears throat> Kay Tita Mel, kay Nards. Ayan, thank you, thank you sa lahat. At sa aking mga team kabady, kay Ma'am Ilang Ilang, shout out. <clears throat> Buddy Sniper Dudes, Buddy Kinutski, Buddy Patsmalo, Buddy Jerry Umali, Jerry Kabakas, Papa Ram, Sir Sherlan, Ma'am Johara. <clears throat> Sa ating P T V, kay Sir Leo, ah, uh, Wapakel, salamat, salamat. <clears throat> Buddy Jepoy, Buddy Nobi, kay Buddy Tisoy, salamat, salamat. <clears throat> At sa lahat ng mga team kabady, thank you, thank you. <clears throat> Ayan, kay Marilo, yan, salamat. Yan, sa lahat ng mga team kabady, team Kaagapay, at sa lahat ng team. <clears throat> Salamat sa inyo lahat. Boss Madi Katigbak. At shout out kay Idol Buddies sa Japer Sniper. <clears throat> Ayan, salamat, salamat sa inyo lahat. Hanggang dito na muna ang ating vlog. Ayan, salamat. Salamat. Bye-bye.